Tig one hundred lang yung ganitong cellphone na. So ngayon guys ay meron din akong mga ganito guys. Sasabihin ko sa inyo kung gaano ko to katagal ginamit. So ito meron to dito. Ito para sa Samsung to. Gagana pa to siya guys. Matagal na to. Matagal ko na tong nabili. Nasa Taiwan pa ako nito. Ito. Clear pa to siya guys. Maganda siya gamitin at napakalinaw. So, ito naman, ito yung ginagamit ko dito. Magkapare sila. So, ang problema ko nito, ito gumagana. Ito naman ang cellphone ko ang hindi na gumagana. Ito sa Taiwan ko pa to nabili. Ang problema naman nito guys, kapag ino-open mo siya is nagaganyan siya. Oh. Tapos yun. Pag ino-open mo siya, ganun lang siya tapos mag-off. Ah, hindi ko alam kung anong problema niya. <laughs> Kaya hindi naman ako technician. And, napayos na namin to one time. Parang may inayos lang din ata siyang pyesa sa loob. Nasabi niya, yun daw yung nasira. Pero, uh, after one week na gumana siya, bumalik na naman siya sa pagkaganito. So, ito talaga ang para sana dito. Kaso, di ko na magamit kasi itong cellphone ay hindi na magamit. So, meron pa akong isa dito na napakaganda rin nito gamitin. Ito. Ah, solid talaga to siya gamitin guys. Kaso, ang problema naman nito guys ay hindi na siya gumagana. So, saglit ko lang to nagamit at minsan ko lang rin to ginamit. So, nagtaka lang ako nito nung chinarge ko is ayaw na niya mag-charge. So, yun ang ano ko dito. Sayang, uh, hindi ko na magamit. So, kaya ngayon wala na akong ginagamit na mic pag nag-video ako kasi ito sana ginagamit ko. Kaso, nasira na siya. Hindi na siya mag-charge. So, hindi ko na siya magamit. So, baka <laughs> i-dispose na natin to kasi wala na. Hindi na natin magamit yan. So, dito pa nga ang mga charger nila, oh. Kasi, dalawa talaga tong ganito nabili ko. So, actually, pangalawang bili ko na to sa iPhone. Kasi nung una, bumili ako, naiwan ko sa, nasa Taiwan pa ako nun. Naiwan ko sa C R, nabasa. So, may nagpaligo doon. Nabasa yung, uh, ano ko, speaker. Ay, mic. So, ito naman guys, Tecno. Sira na din to. Uh, hindi ko alam kung anong sira din ito. Kasi pag china-charge mo siya, nag-on off, on off. Habang nakasaksak siya sa charger, on off, on off yung ano niya, uh, problema niya. So, kung may masuggest kayo kung anong klaseng sira to, pag meron kayong masabi dyan, uh, sana ma-advisean nyo ako para maipaayos ko at magagamit ko. At ganun din ito kung anong sira nitong mga to. Kasi ito ang on off, on off pag ni-charge. Ito naman pag Inano mo, nag-blink lang siya ng open pero hindi siya nag ano. So ito hindi pa namin to napaayos. So ito kasi mga cellphone na to guys ay ginamit ng anak ko. Ah, habang naka-charge, nilalaro niya at ah, parang na-overuse yung mga cellphone, itong dalawa. Una, itong cellphone niya, Tecno. Tapos, pagkasira nito, ito yung pinagamit ko, tapos nasira ulit. So ngayon, ah, wala na siyang cellphone. So, ito, kung may messages kayo na ipapaayos, kung magkano, ah, sana ma-advise nyo ako na, ano, kasi balak ko ibebenta ko na lang to eh, kasi maraming naghahanap dito na, ah, naghahanap dito na tig one hundred lang yung ganitong cellphone na hindi na mag-open, ganun. Pero sayang naman, sabi ko, baka mapaayos ko pa. So, sana maano nyo ako kung anong klaseng mga sira nitong mga to. So, maraming maraming salamat. Ito lang yung ano natin. So, ito talaga sayang. Kasi sana pag maayos ito, magkapares pa sila. Pero hindi na. So, yun lang guys. Maraming salamat at sana meron kayong ma-advise nito. Kasi kung hindi, mabenta natin to ng tig one hundred na lang, no?